Ayan, no?
Tignan mo yung
Artista ako dito. Tignan, marami pa ako picture sa akin.
Kay mama mo, ano?
Eh, na buntot na aeroplano, Jay.
Ako si Josh Mojica eh.
Mas madami pa ata mo mga
Wala, yun oh. Yun, sa kabila yun.
Diba ganito sa kami ni Josh Mojica? Lagi siya lang kasi mga
Yun oh.
Oh!
Oh.
Kaya po na lang.
Ayan, naakyat na tayo sa taas. Makikita na ni Bap Bap yung eroplanong malaki. Ayun oh, Bap, yung malaki eroplano. Ayun oh.
Yun oh. Laki. Ayun oh.
Oh, ayan, ayan, ang malaking eroplano.
Ayun na nyo, laki.
Ayun oh.
Maandar oh.
Oh, laki oh. Laki eroplano.
Oh, yun.
Oh.
Laki na.
Laki.
Yun lang tayo dati.
Dalawa na. Dati rin umakyat na kami dito eh. Di ba?
Nung nakaraan. Ganda ng ano dito ngayon.
Anong terminal to? Terminal 1 na rin ba to?
Oo. Diyan si Baba Boy. Eh, layo ng akyatan natin mamaya kung hindi nalipat.
Likod mo kasi.
Ayun
Ayun na si
Ayun, tumaas na. Oh.
Parang laruan eh.
Say, oh, yung nakita ko.
Di ba may baterya ko? Ay, si Diwata oh. Charis.
Joke lang pala yun. Kala ko sa taas na.
Hindi, mga departure ata.
Ikot lang.
Kasi yung parking nga nandito sa kabila. Tapos doon din ang bagsak natin. Puro ka. Oh, hilahin mo nga ang dila.
Konting ano pa, konting aral pa sa
Yan.
Sana may trolley.
<laughs> Para doon mag-troll. Magpipicture si ate doon.
Picture, picture ulit.
Tulak-tulak niyo ako dun.
Tulak ka na pababa.
Nung nakaraan, di ba?
Oo, dati dun din.
Yung trolley naka-standby dyan.
Dahil sa mga maleta.
Oh, ingay.
Yan, paparking na kami.
Tinuturo niya pa kung saan.
Oh. Ba, paano pamparadaan ba?
Wala, meron ng ganito. Wala nang ganito.
Tinuturo niya nga. Dali-dali ah. Kang kang kang.
Ganda naman.
Ay, yung ano, kumakain. Hindi nga may card dapat.
Siguro may malilim dyan.
Pero pa yung driver.
DJ nga, may picture din dyan na nakasakay sa trolley.
Wala naman tayong, hindi naman tayo nasa grocery.
Trolley lang ang meron dyan. Hindi, tulak pa na ako.
Pakuha mo kay La MJ, kay La JJ.
Wala nang card dito na ano, parang grocery.
Diyan sa malilim. Hindi ba pwede dyan? Ay, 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 ay.
Ayan oh. Ayan, dun nyo ko isa kayo.
Ayun no, may trolley. Ayun, meron pa pang ano, pang catering. Gusto mo. Doon ka namin sasakay sa loob.
Yay!
Okay. Dito na kami.
Wala nang katao.
Back.
Yun no, sa gilid meron, dalawa.
Galing ni CJ.
Malilim na.
Ayun tayo, maganda yun oh. Parang pang Ay,
Ayan o.
Teka, teka.
Sige, dyan na lang.